Hello, hello mga kapakners, for today's video, samahan niyo po kami. Pupunta po tayo ngayon sa bukid. Pakita namin sa inyo kung ano yung aming pinagkakaabalahan. So ayan mga kapakners, meron kaming mga alagang manok. Meron din kaming mga aso at meron din po kaming mga alagang gulay-gulay. Ayan mga kapakners, merong papaya, saging, kamoting kahoy. So tara mga kapakners, punta na tayo sa bukid. Pakita namin sa inyo yung aming mga kunting pinagkakaabalahan na mga tanim. May maalaga rin kaming mga manok doon mga kapakners na nangingitlog na. At may mga aso din kami doon mga kapakners at pusa. So tara mga kapakners, let's go! Nandito na sa harapan natin yung aming aso na si Bunso at saka si Puti. Nakatali siya mga kapakners at saka si Pandak. Nakatali rin siya mga kapakners. Sila yung naging bantay dito mga kapakners kapag kami ay wala dito. Kaya pag may naiwan kami ay safe naman siya mga kapakners. So ayan mga kapakners, medyo makalat. So na ito na pala mga kapakners yung aming manok na nangingitlog na. So ayan, meron na siyang itlog dyan mga kapakners at naglilimlim na siya mga kapakners. Ginagawa niya ng sisiw yung kanyang itlog. So sobrang kalat yun mga kapakners. At ipakita ko pa sa inyo mga kapakners yung manok pa na bago pa lang na lumalaki mga kapakners. Ayan, tandang siya mga kapakners. At pakita ko pa uli sa inyo yung isa pang inahin mga kapakners na marami na ring itlog sa kanyang pugad. So pasilip ko sa inyo mga kapakners yung kanyang mga itlog. So ayan mga kapakners, may itlog na ang aming inahin. At yun ay palilimliman din namin siya mga kapakners.
So ayaw niyang humarap sa camera, nahihiya pa yung aming inahin. So masaya yung aming alagang mga aso, naglalabing-labing sila. So maganda rin mga kapakners na meron kang alagang mga aso para kung meron mang kukunin dito ay mag-aalangan silang lumapit mga kapakners kasi nga merong aso. So ayan mga kapakners. So pakita ko naman sa inyo mga kapakners yung aming mga tanim na papaya. So ayan mga kapakners, medyo hindi maganda kasi ang ano natin ngayon, masyadong mainit, tagtuyot siya mga kapakners, kaya yung ating sibol ng ating mga tanim-tanim eh hindi ganun kasigla siya mga kapakners. So ayan mga kapakners, meron ng hinog na papaya oh. Nung unang tanim namin ito mga kapakners, sobrang ang lalaki ng bunga talaga ng mga papaya na ito mga kapakners. Sobrang lalaki. Hindi katulad ngayon mga kapakners, maliliit lang yung kanyang bunga. Siguro nga sa panahon mga kapakners kasi nga sobrang init. Tagtuyot mga kapakners, kaya hindi maganda yung ating mga bunga ng papaya ngayon. So ayan. Pero salamat pa rin at kahit papaano eh, meron pa rin bunga siya. At na gagamit namin siya mga kapakners kapag kami ay merong lulutuin. So ayan mga kapakners. Ayan yung maliit na kubo namin ginawa para merong masilungan yung ating mga alaga na naiwan dito sa bukid mga kapakners. So ayan, meron din kami dyan mga kapakners na mga kamuting kahoy mga kapakners. Sobra kasing tigas ng lupa kaya hindi kami makapagbungkal ng kamuting kahoy. Kailangan pag magbubungkal mga kapakners ng kamuting kahoy ay basa ang lupa o kaya pag umulan siya mga kapakners para naman lumambot yung lupa niya mga kapakners at madali lang bunutin ang kamuting kahoy. So ayun mga kapakners.
Puntahan din natin mga kapakners yung bagong tanim namin na alagang-alaga talaga siya mga kapakners kasi nga bagong tanim lang siya na sitaw. Kailangan talaga na araw-araw talaga mga kapakners na dilig. Dilig-dilig talaga mga kapakners para maalagaan ng ayos at may fertilizer din mga kapakners para mamunga ng ayos ang ating sitaw. So ginawa na namin siya mga kapakners na mga tali na dudulayan ng mga bunga pag siya ay namunga na mga kapakners. So ayan mga kapakners, hindi pa masyado dito nalilinis mga kapakners. At tayo ay uuwi na mga kapakners. Salamat sa inyong pagsama sa aming paglalakad-lakad at pinakita rin namin sa inyo yung aming pinagkakaabalahan mga kapakners. So ito mga kapakners, malinis na dito sa may bungad. Ayan. At ito mga kapakners, yung unang-unang papaya na itinanim na matataas na ngayon. Ayan mga kapakners.